Sideline Basurero Munitail. Sideline Basurero Munitail.
Lakad lakad sa kalsada padad padad lata.
Hello everybody! Ayan, last time nga po na nag-post ako regarding sa prices at kung gaano kahirap manirahan dito sa ibang bansa, lalo na kapag walang trabaho. Tapos nagko-comment nga dyan si Sisi na buti nga lang daw hindi ko naisipang mag-sideline as a cleaner sa mga bahay, diba? Actually sis, matagal na akong nag-iisip-isip kung nag-a-attempt na mag-work ng sideline kagaya niyan. Wala po akong pinipili na work, either uh, maglilinis, magwawalis sa kalsada at kung ano man hanggat iyan po ay marangal. But sad to say is wala pa po akong papers na legal dito para ako po ay allowed mag-work. Dahil po dito sa ibang bansa ay hindi po basta-basta ang makapag-work under the table kung tawagin. Meron namang nag-aaya, meron namang nagsabi, pero ayaw lang ng asawa ko dahil kapag ka ako'y nahuhuli sa mga authority dito na ako ay nag-work as illegal, may chance po mga palangga na i-deport ako sa Pinas or else magbabayad ng violation fee, which is so much expensive. So, lalong madagdagan ang ating trouble sa finances. So for now, waiting lang ako na maayos ang aking papers para po ako ay makapag-work na. Dahil ang katawang lupa ko ay hindi po talaga sanay na nakatambay at nagiging palamunin. Dahil sa Pinas, is Sunday lang po ang aking day off at lagi pong twelve hours a day ang aking duty. So yun lang po mga palangga. Sana na nasagot ko ang inyong katanungan at saka hindi lang si Sisi ang nag-ask sa akin yan. Marami ding nag-P M, why not daw, hindi muna ako maghahanap ng ibang pwedeng pagkakitaan. So ngayon, alam nyo na kung bakit halos full-time talaga ako nandito sa Facebook dahil wala pa akong trabaho at ang aking papers ay hindi pa po legal dito. Kumbaga, visitor visa pa lang ako, waiting pa lang ako sa P R ko para po ako ay makapag-work and at the same time sa aking working permit. Ayan lang mga palangga, sana may natutunan kayo dito sa video to kahit saan country naman talaga. Hanggat maaari, hindi po tayo mag-work under the table para hindi po tayo magkaroon ng violation at madideport po sa ating country. Kasi sayang ang ating effort.